Ang gabak ko dyan.
O, ayan mga kapengyo, tumatawid tayo dito sa ilog. Kasi maraming naglulutangan dito sa may kabila. Kaya dito tayo maglalambat. Ay. Aha. Basa. Basa. Dito na tayo. Baka sakali madali natin yung malaki. Ayan. Dito ko ta hahagisan, mga kapengyo. Kasi maraming ano, maraming gumagalaw dito. Hindi na tayo pupunta sa gilid. Kasi pag pumunta tayo sa gilid, papagitna sila. Kaya ang gagawin natin, dito tayo sa gitna para magpagilid sila. Wow! Oh, di nakaalis sa kinalalagyan niya. Natulala yung ibon, mga kapengyo. Oy! Uy! Uy! Ang laki niya, no? Ang puti, oh. Maliliit. Maliliit. Ay! Oh! Ang dami. Pangdaing. Pangdaing ang ibinigay. Daming, ay.
Buti na bukulan di.
Bawal. See? Grabe naman.
Ayun, ganda pa. Woo! Ayun. Ang sarap naman ng tilapia mga kapengyo. Fresh na fresh. Yan o. Ano yung kumakalampak? Ah. Kutsara. Kutsara. Kumakalampag mga kapengyo. Kutsara pala yun. Sobrang tagal na ng panahon. Na tunaw na. Ang tagal ng panahon. Ano? Milda. May odsa. Bilis magtanggal mga kapengyo pag dalawa kami ni Uto eh. Pilipinas natin na ibusay.
Yuhu! Pakawalan ang dapat pakawalan. Ayun, may isa tayong halimaw na nadali. Ito. Ito na pala siya. Oh. Wow! Oops. Okay. Isang hagis pa tayo, mga kapengyo. Tara, mga kapengyo. Hey! Uy! Grabe naman yun. Uy! Ay! Parang nahuli ko na yung pinakamalaki. Ayan.
Ang dakkel ya.
Grabe, nagkumpulan na sila.
Kumpulan na ba to?
Kumpulan na ang mga. Ito yung masarap, mga kapengyo. Ito yun eh. Ito yung, grabe pala yung ngipin nito. Mas matulis pala yung ngipin nito kaysa sa ano, mga kapengyo, sa tilapia. Asan na yung isa? Dalawa. Ha? Ito. Dalawa to eh. Yan. Mas ano to, mga kapengyo, pag hinawakan mo yung bunganga nito at yung hasang, mas matalim. Di kagaya nung tilapia na pag hinawakan mo, ano siya, okay lang kasi malambot. Ito, ano, maano yung ngipin, magaspang. Tapos yung hasang parang may talim-talim siya. Dun sa ano, may alamat dun eh. <laughs> Mga kapengyo. May si Tatay Taiwanese pumesto dun sa may alamat. Oop.
May ano, may sore eyes. Ayun. Ay, ang bilis, mga kapengyo. At tapos na naman tayong manguha ng ating pang-ulam. So, uwi na kami ni Utol, mga kapengyo. At maghahanap-hanap muna kami ng pwede nating gulayin dyan sa gilid-gilid.
So, ayan, mga kapengyo, pupuntahan natin yung bahay na pinagawa sa akin ng amo ko. Pwede. Ito siya. Yan yung pinagawa sa akin ng amo ko, mga kapengyo. Oops. Sabihin natin. Oh, yan. Yan. Bali noon, mga kapengyo, pauuwiin na sana ako. Pero dahil sa kabaitan ng amo ko, ay pinagawan na lang niya ako ng bahay dito. Ta dito na lang ako titira pagkatapos nung nangyari sa akin. Yan. Kasi yung broker namin, mga kapengyo, gustong-gusto na akong pauwiin. Kaya nagpapasalamat ako kasi napakabait ng amo ko. Ito. Ito. Pero ngayon, tinanggal na lahat yung mga gamit dito kasi bumalik na ako dun sa dati. Ayan, nilagyan niya ng ref. Yun, para hindi masyadong mainit. Yan, kasagsagan ng ulan noon, mga kapengyo, at yun. Open na open tayo dito. Lamig dito sa likod. Mga kapengyo. Kung makikita nyo, ano to, daluyan ng tubig. Tapos ito naman, Talagang nagsakripisyo siyang gumawa ng bahay para sa akin. At ayun mga kapengyo, sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon kasi binigyan niya ako ng napakabuting amo dito sa Taiwan. Kasi kung nagkataon mga kapengyo na napauwi ako, ay hindi ko lang alam kung ano nang nangyari sa akin. Kasi alam naman natin mga kapengyo, pagdating sa gamutan sa bansa natin, lalong lalo na kung katulad ko na walang pera, ay sigurado na mahirap tayong gumaling. Kaya tinatanaw kong utang na loob, napakalaking utang na loob mga kapengyo, yung hindi pagpapauwi sa akin ng amo ko. Kasi yung broker ko mga kapengyo, gustong gusto na akong pauwiin noon. Pero dahil sa amo ko ay hindi niya ako napauwi mga kapengyo, dahil sa may malasakit sa amin yung amo ko, ay hindi niya pinayagan yung broker ko na pauwiin ako. Kaya yun yung nangyari mga kapengyo. At nag-decide na lang yung amo ko na pagawan ako ng bahay para doon muna ako tumira pansamantala. Kaya nagpapasalamat talaga ako. Sobra-sobra mga kapengyo. Kaya <clears throat> ngayon naman, ang ginagawa ko naman mga kapengyo ay pinapalitan ko naman ng pagsisibag para kahit papaano ay makabawi ako sa kabaitan ng aking amo. At ayun mga kapengyo, pasensya na kayo sa aking kwento. Napakwento ako mga kapengyo kasi gusto ko lang i-share sa inyo na ang mga Taiwanese mga kapengyo, maraming Taiwanese na talagang sobrang bait na may malasakit sa mga Pilipino. Yan, isa na yun, isa na dun yung amo ko mga kapengyo. Kaya yun. Maraming maraming salamat mga kapengyo sa pakikinig yon ng kaunti nating kwento.